Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ngayon ay paano gumanda ang inyong mga labi. Ang labi natin para yung sponge. Kapag may tubig, nagiging plump o matambok. Pero kapag hindi ka umiinom ng tubig, nagiging tuyot at manipis. Ang labi ay manipis at walang oil glands, kaya minsan mapapansin nyo nagpuputok-putok. Bibigyan ko kayo ng mga tips para magkaroon ng magandang labi. Una, uminom muna ng walo hanggang sampung basong tubig araw-araw. Ito ay para maging plump at matambok ang inyong labi. Hindi magandang pambasa sa labi ang laway dahil meron itong digestive enzymes na makakadry sa inyong labi. Ang gamitin ninyo ay itong lip balm, katulad nito. Itong lip balm na to ay merong S P F fifteen para proteksyon ninyo sa ultraviolet rays ng sun. Marami ito sa mga groceries, ha? Ganito po yan. Yan, ganyan. Ang lip balm kasi merong mga beeswax, sari-saring oils, at shea butter na maaring mag-moisturize ng inyong lips. Ah, pero kapag mahilig kayong gumamit ng mga matte na lipstick, pwede nyong gawin, ilagay muna itong lip balm bilang base bago gamitin ang inyong matte lipstick kasi yung matte lipstick ay nakaka-dry sa inyong mga lips. At sa pagpili nga din ng lipstick, tignan nyo kung meron tong, uh, mga vitamin E at mga sari-saring oils. Eh, kung wala, yun na nga, lalagyan nyo na muna ng lip balm. Ano? Merong mga problema ang ating mga lips. Pwedeng magputok-putok, lalo na dun sa gilid. Kapag ganun ang nangyari, lagyan lang ng madalas nitong lip balm. Yan, ganyan, dun sa gilid. Yan, ganun ang paggamit nito, no? At minsan makikita nyo, nagbabalat-balat. Maaaring senyales ito ng allergy, allergy sa toothpaste, sa lipstick na ginagamit nyo, or sa iniinom ninyong gamot. At syempre, nagkakaroon din ng wrinkles dito sa gilid ng ating bibig. Pag ganun nangyari, lagyan lang ng mga moisturizing cream or lotion at sunblock din. At umiwas sa araw at iwas sa paninigarilyo. So sana po gumanda ang ating mga lips. Salamat po.